Sacra sit Minilox, Indraco sit Minilox, Bago Satan. Culpam Salum Santa Nativitas. Pro Sacra sit Minilox, Indraco sit Minilox, Bage Retro Satan. Culpam Salum Santa Nativitas.
La, la.
Kaibigan?
Bigan. La, la, la.
Kaibigan? Kaibigan?
La. Ano? What's up, tol? Magandang gabi po sa ating lahat, no?
Dito kami sa mga tol, po yung
So, ngayon na. Ngayon na po mga tol. Ang araw na bumalik na po yung gabay namin, no?
po namin sa Fredo po nga po ng bertud.
Ito na po ang araw na papasukahin natin to.
So, ayan, subscribe po natin mga tol, maraming maraming salamat po sa walang sawa na pagsuporta po sa YouTube channel ko, sa atin.
Si Predo. Tutulungan natin mapaisuka yung bertud na nasa kanyang katawan para tuluyan na talaga siyang
Lahat na nagmamahal po kay Fredo. Ayan, ay bigyan second chance.
maging normal, no?
Kaya sa mga lahat na may kilala po kay Fredo mga tol na
Yun, shoutout sa mga solid supporters ko dyan na palaging nanonood sa YouTube channel ko. Shoutout sa inyo mga idol. Shoutout po sa inyo. Thank you, thank you so much po.
sa
Hindi kayo nawawala sa mga upload ko mga tol. Yun. So mga tol, nandito po.
sama natin mga tol na magpagamot
Yan.
so, pakisuporta niyo naman din po yung channel natin.
Yan. Ayan na.
Huwag niyo kalimutan po.
Yan, kasama natin mga tol.
Channel po natin mga tol, TV.
Yun, kung nagtataka kayo tol, may dumadaan mga sasakyan. Nasa highway po ito. Yung bahay ni Night Ghost nasa
Sa likod po ng aming bahay.
kuan lang.
Kami sa likod ng aming bahay mga tol.
Daming mga motor.
Pasensya na po kung
Maingay mga idol, no?
pasensya na po mga tol kung minsan may ano tayo, mayroon mga motor sa
So, kahit ganun, focus pa rin tayo ngayon mga idol sa
tayo sa bahay namin.
ating paggamot sa kanya ngayon. Yun.
Lapit na po sa
Ay, mga dumadaan ng mga motor. Yun.
kaya po mga tol sa akin mga tol.
Yun. Yan po siya mga idol. So, sige bro. Simulan natin bro. Ano siya mga idol, oh. Yan po siya, oh. Ayan. Ito na po yung tamang oras mga idol, no. Ngayon, bumalik yung mga gabay namin mga idol.
Ito na yung oras mga tol ginawa namin ito.
Yan siya, oh.
Tingnan mo oras brother. Nasa 7. 7 o 6.
Si Bin. Yan po siya mga idol.
Kahit masaktan siya,
Labanan mo lang kaibigan ha. Labanan mo yung mga orasyon namin ha. Kaibigan Fredo.
Masakit tong orasyon, kaibigan, pero tatagan mo lang.
Tagan mo yung loob mo ha.
Tatagan mo lang. Labanan mo lang para masuka mo yung bertud.
Medyo masakit to. Labanan mo lang. Ayun mga tol. Yan. Simula na po kami ngayon. No? Bumalik na po yung mga kamay namin, no? So, yan. Nagsisimula na si brother.
Ngalan sa Amahan, sa Anak, sa Santo. Rosa Crasit Mihilox, Undraco sit Mihilox, Badiretso Satana. Umpam sa Heliana, Sant Malakulibas, Ipsi Inalibas. Rosa Crasit Mihilox, Undraco sit Mihilox, Badiretso Satana. Nunkom sa Hibana, Sant Malakulibas, Ipsi Inalibas. Rosa Crasit Mihilox, Undraco sit Mihilox, Badiretso Satana. Nunkom sa Hibana, Sant Malakulibas, Ipsi Inalibas. Tagan mo na.
Tagan mo lang kaibigan ha. Medyo masakit to. Medyo masakit po ito mga idol. Sa tiyan niya banda. Parang suka talaga, no? Tagan mo lang.
Sige. Sige, so mo. So mo.
Kamu, kamu.
So mo, so mo. Sige, Fredo, so mo.
Fredo, tagal mo lang. Yan po mga idol.
Sige, kaibigan.
Yan, masakit po yan mga idol, yung ginagawa namin.
So mo, kaibigan.
Kaya labanan mo, Fredo, kaibigan. Para din yan sa'yo.
Para din yan sa'yo, kaibigan. Kaya, suka mo, kaibigan. Kaibigan, Fredo.
Mga idol. Yan, namimilipit po yan sa sakit siya mga idol, no. Sobrang sakit po yan mga patama namin mga idol. Para lang malabas yung bertud sa kanyang katawan. Yan. Sige Predo, labanan mo lang Predo ha. Dahil sobrang sakit yan. Tatagan mo yung loob mo. Yan po mga idol.
Magnum. Sak mak gasub.
Yan. Tatagan mo lang kaibigan. Yan mga idol.
Kaibigan.
Suka mo na kaibigan. Yan, may mga motor po. Nasa kalsada lang po tayo, no.
Sige kaibigan.
Kaibigan. Suka mo lang. Mga idol, antay tayo ng kunti mga idol. Maya maya isusuka niya to mga idol. Yan. Antay tayo ng kunti, no. Maya maya may suka niya to. Liptod mga idol. Yung mga patama namin mga idol, masakit po talaga yan mga idol. Lalo na sa tiyan mga idol. Masuka talaga yan. Yung mga orasyon namin. Suka niya talaga yan mga idol. Labanan mo lang kaibigan ha. Tatagan mo yan loob mo. Ha? Pasensya na po mga idol ha. Kung medyo maingay dito mga idol.
Medyo maingay kasi meron. So,
So hintay na po tayo mga idol.
yan. Lipit na si ano, Predo sa sakit.
Mga idol, hintay lang po tayo, no? No? Hintay lang po tayo. Yun. Maya maya.
Si Predo, labanan mo Predo. Para ano, may naririnig po talaga kami mga tol.
May maingay po talaga mga idol.
Kasi ano, malapit lang kami sa kalsada kami, kaya medyo
Malapit lang po talaga sa kalsada to.
Ayun o.
Yan o.
Mayroon pang nasiraan ng motor.
Dumadaan. Dumadaan.
Ano talaga? Bro, hawakan mo tong
Okay bro, nag-jingle lang ako. Ay, la.
Kaibigan?
Bigan? La.
Kaibigan? Kaibigan?
La. Ano bro? La. Oh! Pasintabi po sa kumakain mga tol.
Sabi ko tayo.
Medyo masilan po ito mga tol. Yan. Di bro, ano bro? Yan, salamat. Yung mga idol.
Salamat.
Nasuka na po niya mga idol. Yung bertud. Yan.
May suka na po ni Kaibigan Fredo yung bertod mga tol.
Mga idol. Yan, balik loob siya mga idol. Tagumpay. Tagumpay po yung ginawa natin mga idol.
Tagumpay po mga tol. Yung bertod.
Yan.
Yan, tagumpay mga tol. Wala po tayo sa ano. Ayan,
Ayan, susunugin natin to.
pinapadiyos po natin yung lahat ng gagawin natin.
Mga idol.
Bawat natin, bawat natin.
Yan, tatago natin to mga idol. Yan po.
So, ayan.
Sobrang laki po.
Hindi ka namang makipagsapalaran, kaibigan. Hindi na kami ibang ko.
Yan. Tago natin to.
Ha?
At
Handa na ka?
susunugin.
Ibalos sa mga manananggal? Ha?
Yan.
Balos ka sila? Ha? Lumalos ka sila?
Kami.
Hindi sila kapatid.
Muna ikuan mga idol.
Ayun mga tol.
Abangan nyo mga idol. Ang
Ay, nandito na lang po itong update. Papahingain na namin ito sa Fredo.
pangalos ni Fredo.
Maraming orasyon po yung tumama sa kanya mga tol.
Yan.
Bago po niya maisuka yung alam ko mga tol na
Ayan. Pahinga ka lang konti dyan ha. Fredo, kaibigan.
alam ko mga tol na
Pahinga ka lang.
mahirap talaga yung kaya niya.
Yan, masakit po yan mga idol.
Papahingain muna siya mga tol. Papahingain muna namin siya. Maraming maraming salamat sa pagsuporta niyo po kami.
Yan, mga idol. Papahinga lang namin mga idol. Thank you so much po sa lahat ng mga solid supporters dyan. Yun, success po ang ginawa nating pagsuka
Like, ako po kasama.
sa kanyang bertod mga idol. Yun.
Ito lang mga tol, hindi ko sana siya kasama sa
Yan.
Pahingahan muna natin to siya.
Po sumama sa eskwela sa
Nasuka na po mga idol, no. So mga idol,
tulong sa atin.
thank you so much, no. God bless sa ating lahat, no.
Ayan,
Yun, success po tayo mga idol.
tayo sa
Yun, so mga idol, abangan nyo po mga idol ang
so, pakishare na lang po ng video
exploration namin sa paghiganti ni Fredo, no. Kaya re-respakan namin yan.
Maraming salamat po.
Sama si Fredo siguro. Kung kaya na niya, kasama namin mga idol.
Maraming salamat po tol. Maraming salamat sa lahat ng mahal na mahal ko po kayo.
So yun, tuturuan namin ng mga kunting
Mahal na mahal po kayo ng
karunungan mga idol, at least man lang may panglaban siya, no.
Kasi masulti nimo sa ano, Fredo?
So yun, no. Oo. Sim.
Kasi masulti nimo, Fredo, sa ano sa mga nag love sa imo, mga supporter.
Oo.
Salamat, salamat, salamat.
Ha?
Salamat, salamat ya.
Sa mga supporter.
Oh, tabang. Salamat sa inyo.
Salamat daw sa mga nagsuporta sa kanya.
Salamat na mga idol, no, sa nag-support sa kanya, no.
Sa mga ayan na ayan, salamat daw mga tol sa ano kay Fredo, mga nagsasabi ng congrats sa ating team.
Yun. Yun. Success po tayo sa ginawa nating
Salamat po sa Fredo mga tol.
operasyon mga idol, no.
Dahil habang ano tayo tumitindi sa
Napasuka po natin si Fredo. So mga idol, hanggang dito lang po tayo mga idol. So see you next vlog mga idol, no, sa exploration namin sa paghiganti ni Fredo.
Salamat sa inyo mga tol. Mahal po kayo sa kanya. God bless po sa inyo tol.
Yun, respakan namin yan mga idol, no.
Mahal na mahal kayo, Fredo at saka
Yun, kung kaya gusto nilang magbago, hindi namin basta-basta dadaliin mga idol.
yan, sa mga sa channel natin, bago na kayo sa YouTube channel po natin, suportahan nyo na
Kung din lang, ayun, iba na yan.
samahan nyo po sa
Manda sila sa amin. So yun lang po mga idol. Thank you so much po. Yun, God bless po sa ating lahat.